Yan, tulingan. Good morning sa inyong lahat. May tulingan na tayo. one fifty ang isang kilo. Yan sa tumpok mo, magkano? fifty.
Saan tulingan?
Magkano dito tumpok mo?
fifty.
fifty lang din. Yan, banak.
Isang daan.
Ah, yung malaki niya. Yan, lapis one hundred.
Ano to?
Yan, bit-bit.
May pitilpit kaya? Pitilpit?
No? Lugi kasi. Nangingikik. Eh, nang magdala.
Sakto kita timbang ha.
one thirty ang kilo, gulyasan.
O, hindi pa nakalagay yung ano mo. Lagay mo muna yung ano mo.
Magkano sa dilis? Magkano dilis? Magkano dilis? fifty pesos tumpok.
Oh.
Charita.
Gawin mo dalawang kilo.
Yan.
fifty, madami na. fifty lang oh.
Pantorta.
fifty lang.
Ayan, pansabaw. fifty pesos lang kada tumpok. Kaibigan, magkano dyan?
fifty pa rin, guys.
fifty pa rin ang tumpok.
Oo, kahit wala nang kahit wala nang mabakyaw, bira ng bira.
<laughs>
Pare, ba't tinakasan mo ko kahapon? Nakita mo lang ako, umalis ka na.
Oh, ganda ng isda, oh.
Puti yung inanuhan ko.
Tay, magkano sa tumpok mo, tay? fifty?
Ha?
Tumpok?
Parehas na lang kayo magkama eh. Mamaya ha.
<laughs>
Mamaya.
Yes, sir. Yan. Puro tag fifty pesos yung tumpok ni, ni nanay at saka ni tatay.
Sabi mo, dito, sampu-sampu lang ako, may tumpok pa nga mo. Dito kayo bumili kami sa bahay, sampu-sampu.
fifty pesos naman, sir.
Ha?
fifty pesos naman.
Eh, sampu-sampu para makita nila.
Basi, fifty pesos.
One ten ang kalati, one ten.
Nanay ko ka nakabasi na yun, fifty lang oh.
Galunggong natin, magkano?
Dos twenty lang.
two twenty.
Ah.
<laughs> two hundred ang kilo ng ating ano, two twenty. two twenty ang kilo. O yan. Sariwang galunggong.
Wala na padawa-dawa lang.
Yung bangus mo, one thirty tumpok.
Tag na lang dito, Jo.
Tayo
Right ka lang.
Mahal ang isda sa Pampanga, lalo ng ano.
one thirty lang ang bangkos.
<laughs>
Mura ang ano doon, mura yung mga bago doon.
Yan, meron na rin siyang nakadaing. one thirty ang kada isa. Meron din siyang one twenty. Depende kasi sa mga sukat yan, mga kabindor. May sukat kasi sila. Kung depende sa laki, maliit. Yan. Ayan, may one forty rin ang isa. Yan, isang daan yung santumpok. Dito sa Tamban, fifty pesos. Turay, fifty rin. Turay at saka tamban. Ito yung tamban, yan. Yun ang tamban. fifty pesos. Yan. Ito, turay. Tulingan, one fifty ang kilo. Yan, meron siyang bangus, one thirty ang kilo. Ah, tumpok pala yan. May dalaga rin siya. Isang daan yung tumpok ng dalaga.
Mura-mura isda natin, madam. Oh. fifty lang, oh. Tambak na, oh.
Mm. fifty pesos na lang yung tumpok dito, pan, ano, pangkilaw, pantorna.
fifty lang yan, oh. Ang kilaw.
Pwede rin ba yung pansabaw? Ito, gulyasan mo, magkano?
one thirty.
one thirty rin ang kilo.
one thirty ang gulyasan natin.
Wala na kayong lamisa.
Ano na? Galing Boulevard?
Ano yan?
Jowa niya si Maui.
Pusit, two sixty ang kilo. Bibi pusit yan, di ba?
Ano yan, Bibot?
B- bibi pusit.
Baklad, pusit ng baklad.
Hindi, ibig ko sabihin, bibi maliit.
Oo, oh, maliit. Oo, oh, kalahati.
Opo. one thirty.
Yung galunggong mo, magkano?
Piraso isang kilo.
one eighty ang kilo. Oh, one eighty kilo, one eighty.
one eighty lang po yan, boss. one eighty.
one eighty lang.
Opo.
Tingnan na.
Lang, lang.
one eighty lang. Bibili, always na bibili.
Dalay ko.
Ayan.
Yan, pero ito na mo.
Nakita ka na dyan, te.
ninety ang kilo.
one eighty lang. Oh. Isang kilo po.
Tilapia, Batangas. Ayan.
one eighty lang.
one eighty lang.
Ayan, magkano na ngayon papano mo? three twenty?
Talaga.
three twenty ang kilo ng pampano white. Pusit, ayan, pusit may one eighty ang kilo.
one eighty na lang.
Pusit kalawang, pangkalamares.
Uy, ang daing ko. Halo, ang daing.
Yung ulo ng pink salmon niya is one eighty yung kilo. Yan, ulo ng pink salmon.
Wala akong tinda.
Magkano na ngayon yung boboli mo?
one fifty pa rin.
one fifty pa rin ang kilo.
Wala akong tinda, yan lang eh.
Kunti lang.
O, labahita, one thirty na lang kilo. Sa gisi. Sa gisi mo, magkano na ngayon?
one twenty.
one twenty na lang ang kilo. Ang lapo. Lapo.
one fifty.
one fifty ang kilo. Ito, talakitok. Talakitok mo, magkano?
two hundred.
Dalaga, one forty na lang ang kilo. Ito, talakitok, two hundred ang kilo.
Yan, one thirty.
Dito, one thirty ang kilo. Magkano dito sa dalaga mo, pre? Ha? one eighty ang kilo ng dalagang bukid. Sniper.
one eighty rin yan.
Sniper o bitilya?
Snapper.
one eighty rin ang kilo ng kanyang sniper. Ayan o.
Nandiyan naman si Igor, Mark.
Hindi ko pa, wala.
Pero ba dyan kagabi?
Oo.
Wala dito.
Labahita. Yun yun ang dalaga na tinatanong ko kahapon. Dalagang bigla. Na bigla. Ito, labahita. Huli.
fifty din sabi sila pa yan.
Hmm, bisugo.
Dalawa dahil.
Bisugong malaki.
Oo, yung bisugo. one fifty, marami pa yan. Yung pa nalalata.
Dahil dalawa, dahil dalawa.
ninety. Anim na guhit.
Dahil dalawa.
Magkano sa ganun mo? Dito sa ano mo?
Ito isa malaki.
Magkano dyan?
three hundred
three hundred ang kilo. Ayan, tumpok. Yan sa dalaga mo, magkano?
two fifty lahat na eh.
Bangus. May one thirty ang tumpok. Yan, one twenty ang tumpok. one twenty kilo.
Sold out na yung aking bangus. Kunti na lang tira. one thirty rin ang kilo dyan.